Ayan po, at uh, ito, ito na siguro ang pinakagrabe na pangbubudol nitong uh, mga bangag na ito. Kaya ito si Trillanes ay kung saan-saan na nagtatago dahil uh, pinaghahanap na po siya ng mga tao, mga netizen na yung mga nirecruit po nila na mag-attend dyan sa rally na yan na kung saan ay pinangakuan po yan ng tig isang libong piso. Tapos wala naman pong nakarating na, wala naman pong ibinigay na tig isang libong piso doon sa mga nagrally. At uh, kaya nga po ang kawawa dito yung uh, nagtitinda-tinda ng sampagita, nagtitinda-tinda ng sigarilyo, at umaasa na kahit paano ay malaki-laki yung kita niya dahil isang libo nga yung pinangako, hindi naman natupad. At uh, sabi ko nga po eh, talagang wala nang katapusan itong pambubudol na ito. At uh, bago po tayo mag, uh, bago po natin ipagpatuloy ang uh, topic na yan ay uh, nais ko lamang pong ipaabot sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers ang aking uh, taos-pusong pagbati sa inyong lahat, saan man po kayo naroroon, sa abroad man po, dito man po sa ating bansa, sana po ay mag-ingat kayo dahil uh, na mahirap po ang magkaroon ng problema or mahirap po magkaroon ng sakit. Ayan, at uh, dito sa mga politikong mga kabataan, at dito na rin sa mga mambubudol na ito, mga matay na lang kayong lahat. Ayan. So yun po, at uh, siguro ang may advice ko lamang po siguro sa lahat ng mga ganyan nire-recruit kayo ay hingin niyo po muna yung pira bago kayo sumama. So ito po yung lesson learned na rin sa inyo na ibigay muna sa inyo. Pagka halimbawa na ulit pa ulit yan, na pangangako kayo ng uh, rally na yan, hingin niyo po muna yung pira. At uh, bago kayo sumama. Ayan po. So ngayon, ayan po ngayon at uh, hindi ko alam kung ano mangyayari ito, ito kay Trililing. Ay uh, una, natanggalan na ng isang bayag yan. Uh, doon sa rally, nabasagan pa rin ng isang bayag. So wala ng bayag yan, ay baka mamaya putulin na ng uh, mga netizen itong uh, lawit niyan. Ay, bahala ka. Wala kang katigil-tigil, Trillanes. Ano kaya kung uh, kwan? Ah, subukan kaya natin magsuntukan lang tayo. Di ba? Kaysa niloloko mo itong mga taong ito. Di ba? Bubudulin niyo itong mga taong ito, naghahanap buhay, dadalhin niyo dyan sa rally. Ah, wala pala kayo talagang tao ng mga aswang kayo. Ah, umaasa kayo dito sa pangbubudol ninyo, pangangakuan yung mga tao, nabibigyan nyo, tapos wala. Pero yan po ay ah, mayroon pong budget, thirty million po ang budget dyan. At yan po ay ibinigay po dyan sa kung sino man po yung organizer niyan, thirty million po. Pero walang napunta dito sa mga tao. Kaya tandaan po ninyo yung mga Sumama po dyan, mayroon pong thirty million na budget yan. So, ibig sabihin ay eh, ibinulsa na naman itong mga ngiwi dyan. Pagkakatiwalaan nyo ba yung congressman ng ngiwi na yan? Ha? At saka itong TRILLANES na itong, uh, paano ito? Ha? Talawan? Ba't nyo patuloy bang pinagkakatiwalaan yan? Yan mga pare na mga mukhang manyakis na yan. Ba't ba pinagkakatiwalaan ninyo yan? Grabe kayo ha. Mahihirap na nga itong ating mga kababayan, lalo niyo pang pinahirapan. Dito niyo na po nakikita yung sinasabi ko lagi sa inyo. Napakarami po naghihirap nating mga Pilipino. Napakarami po na ah, talagang ah, walang makain. Ayan po eh. Kitang-kita nyo na po, po, tingnan nyo. Sumugod sila dahil sa pinangakuan ninyo. Diyan nyo na po nakikita yung lagi ko sinasabi rito kung gaano kahirap na ang uh, bansa natin ngayon at saka itong mga kababayan nating mga Pilipino. Grabe. Pati ba naman, pati, pati ba naman yung pagre-recruit ninyo, pang, pangbubudol pa rin? Hindi na kayo nagsawa sa kabubudol ng mga kababayan natin. Ay nako, kaya sabi ko nga sa inyo, nako, ay uh, ayoko na lang magsalita rito. Total, ayaw nyo na mga tumanggap ng hamon ng mga buwaka ng ina nyo. Kaya sabi, awang-awa nga ako dito sa na-interview na yun eh, na naghahanap buhay daw siya. Ah, hindi, doon naman daw sa hanap buhay niya, hindi naman daw siya makakakuha ng one thousand, kaya sumama na lang daw. At uh, kung, uh, kung nandyan lamang po kayo sa, kung nandyan lang po ako sa Metro Manila ngayon, ay mag-a-announce po ako dito na bumalik kayo doon at ako na lang po ang magbibigay sa inyo ng tagi isang libo. Ang problema po nito, napakalayo ko po, nandito po ako sa Mindoro. Pero yun po sana, kung nandyan lang po ako, ta ako na lang po sana magbibigay sa inyo. Kaya po yun ang advice ko na lang sa susunod, ay kung may nagre-recruit sa inyo ganyan, hingin nyo muna yung pira. Hingin nyo po muna yung pira bago kayo sumama. At uh, yan po ay uh, para hindi po kayo mabudol ulit. Nakakaawa. Kaya yung sinasabi ko sa inyo, kung mayroon kayong dapat pagkatiwalaan ay uh, ito na pong VERANA Live Studio T V. Kung ito po ay sinubscribe ninyo, ha, kaysa sumama kayo dyan sa mga mambubudol na yan sa halagang uh, isang libo, dito po sa VERANA Live Studio T V, kapag ka nag-subscribe kayo rito, mayroon po kayong chance na manalo ng araw-araw po tayong bumabunot dito, tag sa sampung libo po bawat isang tao, dalawa po lagi yung binubunot natin. At kung na-reach na po natin yung one hundred fifty thousand subscriber, ay magbibigay din po ako through raffle ng one point five million. So, kung dito po kayo, Ha, ang puhunan nyo lang po dito ay pindutin nyo lang po yung subscribe. Pindutin nyo yung all, pindutin nyo yung uh, notification bell, pindutin nyo yung share. Yun lang po ang puhunan ninyo dito at may chance na po kayong manalo ng sampung, uh, sampung libo araw-araw. Yan po yan eh. Kaysa nagpapauto kayo dito sa mga animal na ito, yan pagmumukha ng mga hayop na yan dyan, yung iwi na yan, te, na, pinagkakatiwalaan pa ba ninyo yan? Para sabihin ko sa inyo, ngayon na lang po nakakakain yan ng karne-karne, ay ang iwi na yan kasi naging congressman na nga, may mga pidap-pidap na yan. Pero nung hindi pa po congressman yan, ay kagaya lang na ito yung ninakwan, ni na France Castro na yan nakwan, naglilimahid. Ha? Kumain hindi, okay lang sa kanila. Yung pong iwi na yan, kaya nga naging abnormal yan eh. Dahil uh, yun pong saging, yun pong uh, pinaka-ubod uh, po niya, ha? Yan po ang nilalamon yan. Kukunin yung pinakaubod, tapos uh, ilalaga lang konti, isasawsaw lang po yan sa suka at asin. Yan po ang nilalamon yan ngayon, pa-stick-stick ng hayop. Ganyan po ka, ganyan po kapatay gutom itong mga animal na ito. Yung mga N P A dyan sa Kongreso. Oh, yan si Paduano na yan. Sos, kung kakain ng lamok yan doon sa bundok na kung saan ay naghahanap na ma, maaambos ng mga hayop na yan. Mga patay gutom po yan. Tapos magpapaniwala kayo ngayon, diyan sa ngiwi na yan na mag-i-recruit kayo sa halagang isang libo. Abay, mag-isip-isip kayo mga kababayan. Dito po, sinabi, ulitin ko lang po. Mayroon po kayong chance rito na manalo ng sampung libo hanggat hindi natin nare-reach yung one hundred fifty thousand subscriber. Kapag ka na-reach natin yon, mayroon kayong chance na manalo na one point five billion. Yan po yan. Hindi naman po yan yung nanalo ng five hundred thousand kasi ang sinasabi ko dati, pag na-reach natin yung one hundred thousand subscriber, ay magpaparapol ako ng one hundred thousand. Ay, kalahating milyon, five hundred thousand. O ngayon, at dagdagan natin ng fifty, another fifty thousand. Ang irarapol naman natin ay one point five billion na. Kaysa nagpapaniwala kayo dyan. Ito lang po, isubscribe nyo na ito. Dito lang po kayo may pag-asa. Maniwala kayo sa akin. At uh, yan. Kaya ito, nagtatago na naman si Trillanes. Hindi na naman niya malaman kung saan siya susuot dahil nga hinahunting na po siya ng mga kababayan natin. Dahil nga po, ay, yun, pinangakuan, hindi naman nila tinupad yung kanilang pangako.
Pero bayad na po yan. Bayad na po yan ni Tambaloslos yung thirty million na yan na ipamimigay sana dyan. Imaginein mo ito, nag-aksaya na naman ng another thirty million itong uh, Saint Peter na ito. Talaga ibinigay na po yan, thirty million para doon sa mga nagrally. See? Hindi nga lang nakarating doon sa mga tao. Iisa lang nakinabang yan, yung organizer. Yan po. Kaya sabi ko, ulitin ko lang po mga kaibigan, huwag na po kayo magpapaniwala. Kung mayroon pa pong susunod yan, hingin niyo po muna yung pera bago kayo sumama. Okay. Dito naman po tayo sa hearing sa Lunes, sa mga, dito pong mga hearing dyan sa Kongreso, na yung pong uh, ihihearing nila dyan yung lahat po ng mga vlogger na kumakalaban daw sa gobyerno. Putya naman. Kadami-dami nating nagugutom mga kababayan. Maanong uh, ito muna ang unahin ninyo. Yan ang pag-usapan sana ninyo dyan sa Kongreso kung papaano nyo matulungan itong mga walang nating makain ng mga kababayan. Kisa ang pagtuunan ninyo itong mga vlogger na ito, na ito lang naman ay nagsasabi sila ng totoo. Kagaya ko lang halimbawa, iimbestigahan nyo na agad ako kung sinasabi ko na ngiwi yung isang congressman dyan. Hindi ko lang dala yung kwan eh. Nandun lang, hindi ko lang na-prepare yung, uh, yung tablet dito para makita siya sana. Pag sinabi ko bang ngiwi yan, kakasuhan din niya, iimbestigahan nyo rin ako. Pag sinabi ko bang yung isang congressman na yan mukhang manyakol, iimbestigahan nyo rin ako. Eh, totoo namang mukhang manyakol. Kung sasabihin ko dyan yung, uh, yung congressman ng, uh, ng Quezon Province na yan, uh, sino yan? Na mukhang ulupong, kakasuhan nyo rin ako. Ay, totoo namang mukhang ulupong. O, tingnan mo nga si Barbero, ano ba yung mukha niya? Mukhang ipis. O, di ba? Tapos ganyan, iimbestigahan niyo ako. Ito ang advice ko sa inyo, yung mga vlogger na in-invite na dyan na para umatin sa hearing sa Lunes, ay uh, mag-uh, po kayo, mag-ikarga nyo na po yung mga gamit ninyo lahat sa isang truck. Bawat isa sa inyo, isang truck ang dalhin ninyo, lahat ng mga gamit nyo, isalpak nyo sa truck. Kasi, ha, maging pusa aso ninyo, ikarga nyo na, idalhin nyo na dyan. Ha? Ta, dala, eh, sa cite in contempt kayo niyan. O at least dala-dala ninyo yung mahal na mahal ninyong aso. Yung pusa ninyo, hindi magugutom. Yan yan. Ganon yan. Dalhin nyo na yung mga gamit ninyo, salpak ninyo dyan. Pwede punuin, punuin nyo ng gamit ninyo yung uh, compound ng, uh, kung ano yan eh, kongreso na yan eh, para madala sila eh.
At uh, isa pa. Ah, sige. Huwag kayong mag-alala, mga vlogger, dahil uh, okay lang yan. Dahil pagka ito, sa Lunes, once na nag-umpisa na yung uh, hearing dyan, ang gagawin ko rito, magtitirik ako ng kandila. Tapos, ihaharap ko dito yung uh, aking manika. Tusukin ko ng tusukin ang mga bayag niyan para habang naghi-hearing, <laughs> lumulobo yung mga bayag niyan hanggang sa hindi na sila makapagsalita. <laughs> Ayan. Tapos, ah, yung iba dyan, tusukin natin dito sa dibdib para magka, magka-cardiac arrest. Ayan. Ay, ay, yung mga pagka halimbawa ako nandyan, eh, magka-cardiac arrest ito mga ito eh. Ha? Nako, maniwala kayo sa akin. Tingnan mo lang kakwenta-kwenta. Ha? Nagsasabi lang naman sila ng totoo. Sasabihin, ma- mali ba yung sabihin bangag? Ay samantala nakikita na nga at authenticated na nga sinasabi ni Maharlika, inauthenticate yan sa Amerika yung pagsisingot ni bangag. Mali ba? Yan ang sinasabi ko, kaya, kaya sinasabi ko, tatalon ako dyan. Pagka ako eh, tinatanong, tatalon ako. Sabihin ko, mali ba, Your Honor? Ikaw, Abante! Yung sabihin ko na ikaw ay mukhang manyakol, mali ba? Pag sinabi mong mali, yung sinasabi kong mukha ka manyakol, ikaw ang isa-cite in contempt ko. Uh. Mali ba? Na sabihin ko ikaw, congressman ng, uh, ng Quezon. Mali ba? Na sasabihin ko sa iyo na mukha kang ulupong? Pag sinabi mo uh, hindi, uh, hindi ka mukhang ulupong, ikaw ang isa-cite in contempt ko. Baka ng ina niyo. Ang, ang kakapal ng pagmumukha. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha? Ha? Nako, mangungunsimi sa akin itong mga ito. Tapos habang naghi-hearing ito, habang, uh, habang tinatanong ako, may gumagapang ng uh, buaya dyan sa kanila, dyan sa lalim ng lamisa na nila. Sa bawat sagot ko, sasakmalin sila ng buaya ko. Total mga buaya ito. Di buaya versus buaya. Mariosep. Ano? Ay, nako, Diyos mio naman kayo. Saan naman kayo nakakita? Ha? Antimano, sabihin mo, hoy, ikaw! Tinatanong kita, yes or no lang isasagot mo. Oh. Tama ba yan? Eh, paano kung sagutin ko kayo yes or no rin? Dalawa rin isasagot ko yes or no. Ano? Mapipilit niyo ako?
Aba, sabay-sabay tayo pupunta sa kulungan. Ano, kayo lang? Kung hindi ko man kayo maisabay sa kulungan, sisiguraduhin ko sa iyo, lalapain kayo ng buaya ko nandyan na. Habang nagsasalita ako, nakaabang na dyan para sakmalin na yung mga ulo ninyo, mga walang utak. Mga Mariosep, grabe. Saan kayo nakakita nila? Saan kayo nakakita ng congressman na nagrarally sa EDSA? Saan kayo nakakita ng congressman ng iwi? Dito lang, only in the Philippines. Saan kayo nakakita ng uh, congressman na mukhang manyakol? Only in the Philippines. Kaya itong mga papangit na itong mga uh, ano ito, mga politikong ito, wala kayong karapatan na nandyan, pahiring-hiring kayo dyan, nakikita kayo sa buong mundo, yung mga mukha ninyo nakakarimarim. Yung mga mukha ninyo nakakasuka. Tingnan mo yan. Yung mukhang ulupong dyan, nandito na lang yung buhok sa bunbunan. Yung isa naman, naka, naka, na, naka side, side view na lang yung buhok. Tapos nakangiwi pa. Ah, ah. Ay, nako. Pagka nandyan yan eh. Sabihin ko dapat nandyan eh. Mali ba, Your Honor? Nasabihin kong itong congressman na nagtatanong sa akin ay isang certified ngiwi. Ah, ah, mali ba? Ah. Tingnan ko lang. Sabihin ko talaga yan. Maniwala kayo sa akin. <laughs> Papuputol ako ng leeg pagka hindi ko nasabi yan. Ikaw, Mister Verana, sumusobra ka na. Puro panlalait na lang yung, <laughs> yung, yung ginagawa sa iyong channel. Mga kababayan, ipapaliwanag ko lang po sana, ipapaliwanag ko lang po sa inyo. Ako po, hindi ako marunong manlait. Kaya ako po nagagawa ang panlalait dahil mga kalait-lait naman talaga yung mga pagmumukha <laughs> ng mga yan. Diyos ko naman, wala ka na. Alam nga naman sabihin ko, ang gugwapo ng mga animal na yan. <laughs> Ay, nako, Diyos ko. <laughs> Ay! Ha, di ba? Magkakasala ako sa ating Panginoon pag sinasabi ko na may mga itsura o mga gwapo yan. Ang sinasabi ko rito, ang china-challenge ko, kayong lahat. Mapapolitika o hindi, mapapolitiko o hindi, mag-subscribe kayo sa channel Verana Live Studio T V. Pag hindi kayo gumwapo, pag hindi kayo gumanda, magpapaputol ako ng liig.
Hindi lang yun. Tatalino pa kayo, suswertihin pa kayo. Kagaya ng mabubunot mamaya dito. Ay, sino man yung mabunot mamaya, sinerte. Yun yun ang sinasabi ko. Kaya kayo, mga nandyan, sa Kongreso man at saka sa Kongreso man at saka sa Senado, kada, mas, uh, wala akong makitang uh, maganda-ganda o gwapo-gwapo sa inyo. Wala. Yung iniidolo ninyong gwapo dyan kuno, ha? Robin Padilla, wala yan. Tingnan nyo nga yan, bigote na parang eskuba. Pahimas-himas pa ng bigote dyan sa Senado. Hoy, dito, dito lang sa, dito lang sa, dito lang sa vlog ko, ha? Pangit ako tingnan. Pag sa personal, makikita ninyo ako sa personal ako. Hindi nyo na ihihiwalay ang tingin ninyo, yung mata ninyo sa akin. At kahit na hindi kayo kumain ng isang linggo, hindi kayo magugutom, nakatitig lang kayo sa akin. Dito lang ako sa camera pangit, pero sa personal sinasabi ko sa inyo, pwede nyo akong gawing uh, pagkain. Yung titigan nyo lang ako, isang, kahit isang linggo, isang buwan, hindi kayo magugutom. Yun sinasabi ko sa inyo. Subscribe para gumanda. Subscribe para, para gumwapo. Subscribe sa Verana Live Studio T V para swertihin. Ayan. Napakadali. Kaya yung mga nabudol, ha, na mga kababayan natin itong si Trillanes. Ang gawin nyo lang, mag-subscribe na lang kayo din sa Verana Live Studio T V. So, swertihin pa kayo. At uh, mababago yung mga itsura ninyo. Hanggat hindi kayo nagsusubscribe sa channel ko, mananatili kayo mga pangit. Kagaya nitong mga mga politiko dyan. O, sige nga. Meron bang mga gwapo dyan sa politiko? Meron bang maganda dyan? Meron nga dyan na, kwan, biga-biga naman. Ha? Anak ko, Mariose. Mawawala ang pagkabiga niyan pagka-subscribe sa channel ko. Ito pa ang isang challenge ko sa inyo. Puntahan nyo ngayon si Bato de la Rosa. Si Senador Bato de la Rosa, puntahan nyo. Yan, yan ang challenge ko sa inyo. Sabihin nyo kay Senador Bato de la Rosa, isubscribe niya itong Verana Live Studio T V. Sisiguraduhin ko, once na napindot niya ang subscribe, makikita niya na agad yung pagtubo ng buhok niya sa ulo niya. Sabihin niyo yan sa kanya. Sabi ko nga po rito, willing po akong magpaputol ng liig pagka hindi, hindi totoo ito sinasabi ko. Sino pa yung mga kalbo dyan? Ha?
Yun ang sinasabi ko. Ito, buhay na buhay ako rito. Kapag ka nag-subscribe yan at hindi pa rin tinubuan ng buhok yan si Senador Bato de la Rosa, sabihin niyong sinungaling ako. At mag-unsubscribe kayo sa akin. At pwede niyong putulin ang liig ko pag hindi maging uh, magkatotoo. Kaya puntahan niyo na. Ha, si Senador Bato de la Rosa, once lang na pinindot niya ang subscribe, tutubo na ang buhok niyan. Paggising niyang kinabukasan, mahabang mahaba na ang buhok niyan. Yan ang challenge ko sa inyo. Anyway. So, good luck sa mga vlogger na inimbita dyan sa Quadcom sa Lunes. At uh, sige, magantabay ako rito at uh, uh, sabi ko nga ay uh, di ko alam kung ilalive ko rin yan. At uh, ilalive ko rin yung pagtusok sa mga bayag ng mga yan at saka sa dibdib nila para magkaroon na sila ng cardiac arrest habang uh, nag-iimbestiga sa inyo. Huwag kayong mag-alala. At uh, nandito lang ako. Okay, anyway. Ah, ito po yung ating bubunutin ngayon. sampung libo lang po yan. Ha? At uh, tawag dito, dalawa lang po yung ating bubunutin sa halagang sampung libo. Ayan po yan. O, yan. Napakarami po yan. At uh, kita nyo naman halos mapuno na yung timba. So, ibig sabihin, padagdag po ng padagdag yung mga nagpapadala ng katunayan na nag-subscribe sila. Padagdag po ng padagdag. Kita nyo po ang ebidensya. Subscribe, kat katibayan ng nakapag-subscribe kayo, ipadala nyo sa Tarek Hasan Mirza. Okay? Mayroon po dyan, bakit daw blinak? Ay siguro tatanga-tanga ka siguro kaya naka, na-block ka ng sekretary. Ha? Okay. Bunutin na natin. Hindi ko tinitingnan niya. Wala akong tinitingnan. Oh. Wala akong tinitingnan dyan. Oh, ito na. Ang unang nabunot natin dito ay si... Ayan. Oh, basa nyo ha. Erlinda Season. Erlinda Season yan, ha? Okay? Si Erlinda Season. At, uh, at uh, isunod na po natin yung isa. Para madali tayo, para hindi na daldal ng daldal. Ayan. Oh. Yan.
Ito po si, oh, kita nyo na, Josephine Acosta. Yan po, si Josephine Acosta. Okay. So, alam nyo na, nakapag uh, pakadala nga kayo rito ng katibayan ng subscribe ninyo, so alam nyo na na dito rin eh, kiklaim sa Tarek Hasan Mirza yan. At uh, pakiusap lang po, hindi lang po po isa, dalawa, tatlo yung mga nagkiklaim na hindi naman sila. Kagaya po nito na i-announce ito. Kasi nakaregister, nakaregister naman po yung mga pangalan nila dito sa messenger ng Tarek Hasan Mirza. Antimano po ngayon, pagkatapos po nito ay i-message na po ng sekretary ko yan. So ibig pong sabihin, ha, kung sino po talaga ito nabunot na ito, siya po talaga. Kaya hindi kailangan na kayo mag ay, ako po yan, ako po yan, ako po yan. Hindi po. Hindi po tinatanggap yan kasi maraming beses na po yan na may nagkiklaim. Ah, antimano po ngayon, ngayon pagkatapos lang po nito, i-chat na po yan or tatawagan na po sa messenger mismo. Yang mga nanalo na yan. Kaya wala po kayong tsansa na para magpalusot. Okay? Huwag nyo na po kayong mag-attempt na na magpalusot po kasi nakakahiya lang po kayo. Dahil unang-una, sabi ko nga po, hindi kayo makakalusot. Una, kung ano yung nasa messenger, ha? Yun po ang tatawagan. Ngayon, sasabihin nyo na, ako po yan, ako po yan. Ay alam, eh, hindi nga po kayo lulusot, eh, mapapahiya lang po kayo. Maniwala kayo sa akin. So, ganun lang po. Ha? So, ano pa ba? Ayan na. Si Trillanes ay nagtatago na at baka sumuot na po, baka sumuot na yan sa palda ng kanyang asawa dahil nga hinahunting na siya ng mga taong bayan na binudol nila. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng uh, mga sa subscribers ko na may mga sakit at may mga problema sa buhay. Panginoon, pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. Siyempre, ano nga ba yung lagi ko sinasabi rito kapag katapos ko magdaldal? Ah, <laughs> mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.